Nako. Nag-angatan yung mga saingan dahil sa pumasok na ang tubig. So ganyan talaga ang buhay ng mahirap. So linis-linisan natin, kunin natin yung mga lumulutang. So kung napansin nyo guys, tindahan yan. Yung tao lumayas kasi dahil sa baha. Hmm? Kanina hanggang dito yun, oh. So dito naman, napansin nyo, yan, ito yung banggera, ito yung C R. Uy, dumi. So hanggang dito yung tubig kanina, oh. Mga kalahati ng bowl. Buti nga ngayon na umupahupa na. Yun yung sala nila, yung pintuan lang dyan, oh. Kita yan, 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 gilid, yan, yan, pintuan yan, oh. So malalim pa to eh. Lo, lagpas buta pa. Kanina hanggang palubot yan kanina dyan. So yung motor ko kanina dyan nilagay. Ayun, nilipat ko doon. Nakita nyo. Nahirapan pa ako pagpasok dito. Para labas. So ito yung lugar ng Maynila na bumabaha. So, so, so kung sino yung taga Visayas Mindanao dyan, o sa Luzon, kung gusto nyo pumunta ng Maynila, ay nako, wag na. Masali kayo sa baha. So ganito. <clears throat> Yan yung mga gamit. Umaakyat na sa taas. Mga T V, mga videoke, mga rep. Wala. Dahil sa baha. So ako lang kami natira dito ngayon. So linis-linisin natin para gumanda ang buhay. O, gumanda buhay, maganda ang lugar. So ito yung sasakyan ng bibi. Umakyat sa upuan. Dahil sa tubig na pumasok sa mga bahay. So guys, kaya hindi lang kami ang napasukan. So, sa gustong tumutulong dyan, eh, dito na. Alright.